Hindi ko.
Hi mga be! Welcome back!
First day of school!
Ulit!
Charot.
<laughs>
<laughs>
First day of second sem.
First day of second sem, ganon. Ano na ba ngayon? November 2 ngayon.
Excited na kami sa teacher namin. Sana may six-pack abs yung ano, lalaki.
May lalaki ba?
Pero may CCTV na tayo, sad life. <laughs>
Meron? Oh my God! May CCTV na kami guys. Ayan na siya. Kinabitan na. So, bale, hindi na pwedeng...
Ayan na guys! Wait lang!
Oh my God. Sino?
Advisor natin?
Bago ba advisor natin? Bago, pangatlong advisor na po namin to. Pangatlong palit na namin ng advisor. So, ayan. Hi guys! Kamusta naman kayo dyan?
Hi!
<laughs> Sabay tago si Leroy eh. Ay, ayun yun. Ayun yun.
I don't know. Di naka-uniform eh. Pag di naka-uniform, di ba teacher ng senior high?
Bago. Ay, ganun ba yun?
Oh my gosh, girl.
Yung sa pabalik-balik sa lalaki.
Hey guys! So, kakatapos lang ng first subject namin na nakaka-stress dahil first subject pa lang may essay agad.
Siya yun.
Kamusta naman, Bes?
Grabe, madugo agad-agad.
Ayan nga, late eh. Ito, to.
Late na, takbo pa. Takbo pa, dejavu.
Takbo pa, Bes.
<laughs> 100 na.
Tignan niyo kung gaano kami kaonte. Ayan o, walang laman. Be, asa na kayo, Be? Pasok-pasok din, ha?
Kasi naman sa Bebe ka pa nakakapag.
<laughs> Go, Lira! <laughs> Hi, guys! So, ba yan, nandun sila.
Hi!
Recess na po namin, tapos, medyo stressful kasi nalaman po namin na may math ulit kami. And, ayaw po namin ng math. So, ayan.
Masaya na po kami kasi may CCTV na po dito.
Pero may mat.
May math
May
May CCTV.
kasi
Ang daming nagbago.
CCTV na.
Uy, ayun na may soft drink.
baliw.
Ay,
Ang dugyot naman dito.
may juice, girl. Jersey, malamig pa.
Ay, may color pink na juice.
Oo, ayun o.
Ayun oh.
Ayoko na.
Ano yata yan eh.
Ano yan, be? Fabric. Downy.
<laughs> Lychee.
Kantin pa.
Downy.
Lychee flavor.
Punta kami ng...
Nakakapagod.
Saan tayo punta?
Sorry, pero naman kasi patry lang ng salamin.
Kantin?
Cementerio.
<laughs> Cemetery.
Late po kami ng pagpasok. Ayan na yung burol.
Bulo.
Oh my God, nakakatakot yung salamin, Sai.
Alin?
Bilisan mo na!
Wait lang, guys.
Ayoko, feel na feel.
Wala, wala talaga akong ball.
Balik kami later. So, dito po kami ngayon sa kantin at wala pong tinda. Hindi, joke. Meron sa kabila pero wala dito. Paano kami bibili ng paano tayo makakapag-lunch mamaya?
Saan ba?
Ay, kaso sa labas pa tayo bibili. Walang
Samahan ko kayo, samahan ko kayo.
Hindi naman pwede lumabas.
Samahan ko kayo.
Pwede ba lumabas?
Try natin.
Ate, lava po, tsaka lemon square na brownies.
Kasi may ano kayo, may bawang kanin eh.
So, ano na naman po tayo? Nakikita niyo na naman po mga kabaliwala mga taong to.
Tanga, kaya ko talaga yan, be.
Wait lang ba?
Oo. Kawan tayo, kawan tayo.
Ala, ala, ala!
Oo.
Super side na po siya. Dali, pasok mo yung buong katawan mo.
Bakit di ko na kaya?
Hala, tumaba ka, girl.
Ikaw nga, ikaw nga. Ikaw nga, ikaw nga. Pasok mo.
Aray, aray, hindi ako kasya, girl eh.
Ano?
Hindi ako.
Dapat yung pangalawang kamay.
Ah, sige.
Hindi, be. Nagkasya. Sa Hams 2!
Dapat una pa kasi.
House one yun!
Hindi, sa Hams 2 ako na gano'n eh. Diba kumakain ng pusa, tapos lumipat kayo doon?
Go, be!
Hi guys! So pinapalitan po ng itong upuan sa labas. Pinapasok na siya. Tapos nilalabas na yung mga upuan na yan. Ayan. Pinapasok na siya. Sino di pa naka-attend? Kita niyo po ngayon ang mga zombie ng paaralan. Hi girl! Daming ano, tao. Ayan. Susuungin na po namin yung mga zombie. So ayan, sinusuong na po namin ang maraming zombie dito sa papunta ng kantin.
Train to Busan daw.
Ang dami pong tao. Ayan, ganyan sila kadami.
Mga alagad ni Lani.
Pero dahil gutom na kami, sugod lang.
Laban lang.
Truth.
That's Upper Bicutan.
Ganun. Ano ngayon, di ba? Tawag dito?
Second day of second semester.
Hindi gaga. May periodic
Periodic nila.
Periodic nila.
nila. Kami naman,
Second day natin.
Second day.
mamamatay na
Pa-easy, easy.
Second day of second semester.
kakaano.
Easy lang tayo.
Anong easy?
Second day pa lang, patay na!
Wala pa.
Pinapatay na nga tayo eh.
Easy pa lang ako eh.
Ang daming tao. Paano tayo makakabili?
Ay, sabay-sabay pala tayo nag-break.
Laban lang.
Laban lang mag-vlog, te.
Ganyan naman lagi pag periodical eh, sabay-sabay.
Sabay-sabay mag-break.
Yes. Lahat, bakla. Oh my God.
So ito na talaga, ito na siya.
Ito na talaga.
This is the real, yes.
Struggle is real.
Si Flores na nakikita.
Wait lang, yung ano ko, baka matamaan.
Ay, sorry, sorry.
Ow, babe! Wait lang! Sumisiksik pa rin po kami.
Pakita mo yun. Pakita mo yun eh.
Sumisiksik pa rin po. <laughs> Ang dami po tao. Ayan. Ito po yung nilalakaran namin.
For documentaries lang po. Oy.
Ang ingay mo naman.
Ganun talaga pag ano, periodic.
Bye! Hello! Hello! Dito pa rin po kami.
Nasa entrance pa lang po kami.
Asan si Cyril?
Nakain na po si Cyril.
Ang daming tao, girl. Girl! Hello!
Laban lang, girl. Wait lang, baba natin ng bongga. Baka kasi magulat sila.
Sir Carmi.
Tignan niyo kung gaano karaming tao. Oh my God.
Wala bang beer? Ang init.
Laban lang.
Ang init.
Mainit dito, girl.
Chef, yung sapatos.
Aray ko, huwag ka manulak!
Chef, yung sapatos ko bago.
Aray ko! Buisit?
Bago pa. O, binyagan na namin.
Yung Duralite ko, ha?
Yung Duralite ko.
Naka-Duralite na nga lang, eh. Nanunulak pa, eh. Wait lang, mga girl.
Rosay!
<laughs> Ang dami pa rin tao. Aray! Ayan, success is real. Kakabili lang po namin.
Sopas is real.
So, asan na si Jersey? Wala pa si Jersey. Nantay lang po namin si Jersey, pero okay lang yan. Hayaan mo siya mawala. Wait lang, girl. Ayan, so ayan na po si Jersey. Pabalik na po kami ng classroom.
Natapunan po ng lugaw.
Natapunan, anong lugaw? Wala naman lugaw doon.
Ay, sopas wala.
Sopas!
Ang lagkit!
Natapunan siya ng sopas, pero okay lang yan.
Sinong nanay mo?
Ang nanay ko po.
Sino nanay mo? Ang tanga-tanga mo pa.
Ang nanay ko po. Ang lagkit ng lugaw.
Tuloy-tuloy lang ang vlog. Wait lang, paakyat na rin kami. The struggle is real.
Sopas is real.
Sopas is real, guys. Yan, so paakyat na kami ngayon. Gutom na ako, mga bes. Ay, mga te.
So, ayan na. Ang lapit na yan.
So, ayan, malapit na kami sa kabihasnan. Na kami sa my room.
Bye! Nasa room na ako.
Bye, Cyril!
Bye-bye po. Thank you, Ali.
Sa room na kami. Welcome! Yay! Sa room na kami. Ayun na yung mga upuan namin, no? Yung kahapon na pinakita ko sa inyo. Iba na yung ano nila. Iba na yung upuan namin, color pink na. Wait lang, kain muna ako. Bye!
Wala kami akong mali.
<laughs> Hey girls! Thursday na at ngayon lang ako nakapag-vlog. Alam ko, sobrang late na talaga. Ngayon lang ako nakapag-vlog simula last week. Tapos, ang dami kasi ginagawa. Hindi naman, wala akong ma-vlog masyado. So, ayan. Ayan yung kaganapan ngayon sa room. Wala masyadong ginagawa. Si Kabando, busy-busy siya magsulat. Ayan. Ayan siya. Si tutor ko kayo. At sa kabila naman, si Jelly, busy rin siya magsulat. Mga napakasipag na bata. Ayan. Si Jelly. Tapos, si Shania, kumakain lang siya. Ganyan. Tapos, manghihingi tayo ngayon ng Choco Mucho kay Ronald kasi birthday niya kahapon.
Ala! Ayan. Oo nga, birthday niya kasi kahapon. At saka si Kenneth pala. So kahapon, birthday ni Ronald. Tapos ngayon, birthday naman ni Kenneth. Kenneth! Happy birthday! Yan, birthday niya. Pero wala silang pakain. Sa November 20 na yung birthday ko. Kaya syempre, bibigyan niya ako ng regalo. <coughs> Naubo pa rin ako. Kaya ako pala hindi ako nakapag-vlog. May kasalanan ako. Ay, hindi. Hindi ko naman talaga kasalanan. Nagkaroon kasi ako ng sakit. So, pagpasensyahan nyo na. Nilagnat ako. Nagkaroon ako ng sipon at ubo. At hindi naman pwede mag-vlog ng sumisipon ka dahil ngongo ka nun, di ba? So, ayan. I'll check on you guys later. Bye! So, hello mga kababayan. Dito po tayo ngayon at inaayos po ni De La Rosa yung buhok ko. Ang ganda ng hairstyle ko na yan, ah. Bet ko yan. Yan. Bukas na po yung laban. <laughs> Bukas na po yung laban namin. Tapos, ayun na po yung hairstyle na gagawin namin. Bunot hairstyle.
<laughs>
What's your inspiration for that hairstyle?
Yung ano, yung sahig nating hindi nalilinis.
<laughs> So, ayan.
Kaya kailangan na natin ng bunot.
Ibubunot namin yung buhok ko. Paano may tatago yan?
Alin?
Ito mga ganito.
Basta, you will see.
Ah! <laughs> Ay, ang ganda naman ng salamin na yan.
Dito tayo. Para sa harap.
Ayan, so sa kasalukuyan na po kami nasa Chana at mamaya-maya na po yung laban namin. <laughs> Kinakabahan na po si De La Rosa, pero dahil birthday niya, mananalo po siya.
Well. <laughs>
Naniniwala po kaming mananalo siya. So, ayan, update namin kayo later.
Maganda na.
Bye! So, ayan po, paalis na po kami. Kasama ko po itong mga pangit na to.
Wow.
Saan ba tayo pupunta?
Ang lalim.
Wow!
<laughs> Ayan, kasama ko sila.
Ano, signal?
Dahil kasama ko sila, tulog na tayo.
3 oras na po kami nasa biyahe pero hindi na po.
<laughs> 3 oras, nakakaalis pa lang natin ng school, di ba?
Oras, malapit lang tayo.
Ayan, so, wish us luck. Sana manalo kaming lahat.
Bye-bye, guys.
Dahil exempted kami sa midterm pag nanalo kami.
Bye-bye. Kaway tayo, bye.
Suka na ako.
Kasuka naman to. <laughs> Kakaalis pa lang. So, ayun, bye! So, nag-set up na po kami. Pero yung makeup artist ko po, mukha pong siya po yung magme-makeup. Mukha po siya yung model. Wala na akong makeup. Ayun ang itsura ko. So, ayan. Dito na kami sa Signal Village National High School. And nag-aantay na lang kami mag-start. Ayun yung setup namin. Ayan. Ang laki ng aming mirror. So, ayan. Ayan! <laughs> Babay ulit. Magbabay ulit. Mamaya ulit. <laughs> Hi guys! So ayan na, tapos na kami. Tapos sila din, nagpapagrade na sila. Tapos kami yung pinakauna na tapos. Ayan yung itsura ko. Diba? Ganda ko, diba? <laughs> Yan. Tapos ayan sila. Yung mga tao dyan, yung mga katauhan dyan. Tapos nagpapa-judge na sila. Nagugutom na po kami. Ang tagal-tagal po ng pagkain namin. Pero antay-antay lang. Bye! So ayan po, andito po kami ngayon sa Signal Village National High School. Natalo po kami. <laughs> Pang fourth lang po kami, pang fourth. Kasi alam nyo na, may mga bagay talagang ganon. Hindi rin inaasahan. Kahit ang dilim-dilim dito. Naghahanap kami ng maayos na ilaw pero wala kami makita. Umiikot kami para magkailaw. Ayan. Sobrang liwanag. Ayan. So wala po kami nakuha. Fourth lang po. Hindi ako makapalakpak, nag-vlog ako.
Fourth place!
Ano yun? Anong contest yun?
Fourth place daw. Hindi ko alam, basta fourth place.
Tapos ayun guys, sinatay na namin sa sasakyan namin kasi uwi-uwi na po kami.
Fourth place daw.
Gusto-gusto na po talaga namin umuwi.
Yung bag niya po nakauwi na.
Yung bag ko po, hindi ko pa alam kung nasa, iniwan ko lang kanina na wala na.
<laughs> Nakauwi na, be.
Buti pa yung bag ko nakauwi na, ako nandito pa. Hindi ko talaga maintindihan kung ba't ang tagal ng tiyan na dumating.
Tagal mo raw kasi.
Pero ayun, inaantay na lang po namin yan dahil uwi na po kami.
Ayan.
Happy birthday!
Thank you.
<laughs> Pauwi na po kami sa mga pamhong ito.
Rito. Isa pa rito.
Sama ko pa rin tong pangit na to, dalawang to.
Dito na. Asan sila Ma'am Serami?
Tagal po. Yung bag ko po, hindi ko po alam kung nasa school po ba talaga or nasan na siya.
Nauna na po sila.
Ayun pa sila, ang dami pa.
Isa.
Pero pauwi na po kami and goodbye.
Nak, lipat
Kita niyo po ang napakagandang kalagayan namin.
So ako magdadrive.
Ayan ho, ang kalagayan <laughs> namin dito. Ayan po.
Kanina siksikan.
Tagal po namin umalis. Ayan po. Ngayon, nakapupo tayo ng maayos dito, no?
Okay na kayo dyan. Wala na, okay na.
Kakagulo po tayo, hindi pa tayo naalis, no?
Oy, bakit si Ma'am De La Torre ang nasa likod?
<laughs> So, ayan po. Ayan, kakarating lang po namin sa school. Tapos, medyo pinagtitingin po kami ng mga tao, hindi po namin alam kung bakit. Pero ayan po. Tapos, maya-maya po ng onte, paalisan na po kami. Dahil mag-Jollibee po kami. Tapos, malapit ako malaman siya. Ako, <laughs> Yan. So, pupunta pa kami Jollibee. Kahit hindi kami nanalo, kahit fourth lang kami, mag-Jollibee pa rin kami.
May Jollibee.
Rich kid kasi, di ba?
Rich kid be like.
<laughs> Rich kid! Kailangan lang kasi, pag kunwari, manghingi ng pagkain, bubulong muna kayo, ay, uubo muna kayo, parang, Jollibee! Jollibee! Ganon! Para may Jollibee kayo.
<laughs> Starbucks.
<laughs> So, ayun, mamaya ulit. Bye! So, ayan po, nasa Jollibee na po kami ngayong mga panahong ito. Naantay po namin yung pagkain. Congrats sa kanila. Second sila. Yehey!
Talunan po kami.
Tapos kami dalawa, dakilang talo na. <laughs> Fourth place lang kami. So, yun, nag-aantay kami ng pagkain.
Train na.
Bilis na, tagal. <laughs> Bye, guys! Hey, guys! I just got home and yun yung mga nangyari sa amin and I hope you guys enjoyed it. I know, I'm so tired and I hope na sana kahit konti, naging masaya yung vlog na to para sa inyo. And of course, don't forget to give it a thumbs up. Do not forget to subscribe at mag-iwan kayo ng mga questions down below kung gusto nyo sagutin ko yon in the next video. And, hinihingal pa ako, kakarating ko lang. So, ayun, always remember that Kilay is life and see you guys on my next one. Bye!